Hello guys, good morning. May ipapakita ako sa inyong kakaibang kambyo guys. Ito. Yan. <laughs> Nakakita na ba kayo ng ganito? Yan ang tinatawag na disponer. Para makauwi lang. Vice grip na yung handle ng ano, kambyuhan. Uh, ginawa ng driver to, dinaskartehan niya para sila, para lang siya makauwi kasi nabali daw yung dito. Ayan oh. Putol. Yan, madiskarte din yung driver nito. Ito ngayon ang ayusin natin. Yan ang sitwasyon guys sa mechanism niya, putol. Ayan oh. Buti <clears throat> nakuha pa yung kaputol. Kaya ito yung i-welding natin. Ibabalik natin para magamit ulit. Ulit lang. Lang. Spot lang ba?
Spot lang. Mainit pa yan.
Diretso naman oh.
Mm.
Eh, pwede na.
Mm.
Pwede na. Yun guys, na-welding na natin. Naibalik na natin sa dating porma. Ayan. Spot-spot lang yung ginawa natin. Importante di matanggal. Ayan, ibalik natin dito. Ganyan. Yan, ayun na mga boss. Tapos na natin repair yung uh, sa kambyo. Yun o. Balik na sa dati. Hindi na device grip. Ayan. Tapos uh, naano na rin to. Uh, napapaling. Ayan o. Yun. Para hindi mahirapan pumasok yung pahinante. Ayan o. Ayos.